Sai, anong nangyari sa ano, Sai? <laughs> Nagwapa na to. <laughs> Ay, mga kapaksiw. Dito kami sa baba ng bahay namin, nagmuni-muni. Ganun pala yung mga kapaksiw, no? Na, ang isip ng tao, di mo talaga minsan matansya o ano. Yan, napanood lang namin si Willie Ong. <laughs> Meron namin si Willie Ong, eh, nakaramdam kami mga lumaki yung tiyan namin.
Ewan ko ba, pag napanood ko yung mga ganun, parang napapasok sa isip.
Oo nga eh. Eh, mapasok sa isip. Sus Maria Joseph, huwag naman. Ang hirap na cancer yun, hindi daw basta-basta. Baga, dalawang parte lang talaga, mga kapaksiw, ang sakit. Malubha at hindi malubha. Kaya yung nangyari kay Doc Willie Ong, nasa malubha yun. Baga hindi nakikita yung bukol, nagtago. Sabi nga doon sa liver, sa heart, esophagus, nasa gitna siya, hindi siya matris. Kaya yun ang nangyari. Doon pala lumalaki, lumalaki hanggang naapektuhan yung puso niya, esophagus niya, kaya nahirapan siya huminga. Kaya nahirapan na siya lumunok. Tulad din yun sa mister ko, dalawang parte ng sakit ng puso. Isang may kagalingan at walang kagalingan. Ang sa mister ko ay napunta sa walang kagalingan, kaya yun yun. Parang grabe, no? Hindi natin masasabi ang buhay ng tao. Ganun kabilis. Kaya, ewan ko, mga kapaksiw, bakit ganun? Dapat sana wala na tayong kamatayan, no? Sana ganun lang. Wala nang kamatayan hanggat na magsikip. Pwede mamatay pero mabuhay muli, ibig sabihin, bubuhayin ulit, yung ganun. Tapos maglipad-lipad na lang. <laughs> Kung <laughs> walang matirahan sa lupa, di maglipad-lipad na lang. At kilala mo pa rin yung mga tao na wala sa buhay mo, yung mga mahal sa buhay mo. Lumilipad-lipad nga na sila, yung kaway-kaway ka na lang ganyan. Ano kaya, mga kapaksiw, mangyari? <laughs> Yung mga ano ba, yung mga nawawala, pwedeng buhayin ulit, pero hindi na sa lupa. Mga nasa ano na, nasa kalawakan na sila lumilipad, ganyan. Pero kilala mo pa rin sila, ganyan. Aywan, ba't pumapasok sa isip natin yan, mga kapaksiw? <laughs> Sige na nga, mga kapaksiw, baka mabuwag tayo. <laughs> Bye-bye.